Binigyan diin ni Pangulong Bongbong Marcos na marami pa ring tapat na empleyado ng pamahalaan sa kanyang pinakahuling podcast. Para sa update, magbabalita live mula sa Palasyo si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, ano ang pinakahuling pahayag ni P B B M sa lahat ng mga issue?
Cheryl, iginiit nga ni Pangulong Bongbong Marcos na marami pa ring mabuting empleyado na nagseserbisyo at nagsasakripisyo sa kabila nga ng mainit na usapin ng korupsyon sa pamahalaan sa kasalukuyan. Sa part two ng kanyang ikalimang podcast, iginiit ng Pangulo na hindi maaaring idawit ang lahat ng empleyado ng gobyerno sa korupsyon. Marami raw kasi ang tunay na nagtatrabaho. Sabi niya, hindi raw dapat ang mga korap ang maging mukha ng gobyerno. Sinabi yan ni P B B M sa gitna ng pagkakadawit ng ilang opisyal ng pamahalaan, partikular ang D P W H sa maanumalyang flood control projects. Lumutang din ang pangalan ng ilang senador at kongresista. Sa gitna nga ng usapin, nagbitiw din sa pwesto si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Inilatag din ng Pangulo sa podcast ang direksyon ng kanyang administrasyon gaya ng pagtutok sa mga social program. Kabilang dyan ang magandang healthcare system, maging ang pagkakaroon ng access sa murang pagkain at maayos na tirahan. Sa makatuwid, kailangan daw na mayroon ang publiko ng mga bagay para magkaroon ng maayos na pamumuhay. Kasunod naman ang pagpapaunlad sa sektor ng edukasyon. Iginiit ng Pangulo na hindi magtatagumpay ang lipunan kung walang maayos o well-educated na mga mamamayan. Cheryl, sa podcast sinabi rin ng Pangulo na kung magkakaroon siya ng pagkakataon na makausap ang uh, isang tao, nais niya na muling makaharap ang kanyang namayapang ama. Doon tatanungin daw niya kung ano yung uh, opinyon nito sa mga hakbang na ginagawa niya sa kasalukuyan sa pamahalaan. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza.